So ito po ang ating paksa sa umagang ito. Ano po? Ganun talaga minsan nagkakaroon ng mga technical error. Ano po? Kagaya dun sa aking laptop, ayun, nasira din. Kaya humiram na naman tayo ng paksa dito sa Bulacan. At ito po kasi yung tinatalakay ko, yung First Timothy, Book of Timothy. Ano po? Kaya hindi ko rin natapos yung aking paksa noong nakaraan dahil nagkakaproblema din po sa ginagamit natin laptop. So hindi ito magiging hadlang para hindi tayo makapag-aral. Ano po? Iba kasi yung paksa sa Bulacan tsaka iba yun dito. So ito po yung First Timothy na aklat na kung saan si Apostol Pablo ay iniwan si Timoteo sa Efeso. Ano po? At makikita natin na ang unang sulat kay Timoteo ay naglalaman ng utos ni Apostol Pablo para kay Timoteo, isang pinuno ng simbahan sa Efeso. So siya yung preacher dyan sa Efeso. Tiyaking ang totoong doktrina lamang ng Panginoong Yesus ang dapat ituro sa mga iglesia at huwag pahintulutang makagulo ang lumalaganap ng mga maling aral na itinuturo ng mga sinungaling na tao. So sa panahon nila Apostol Pablo, ayan, ito yung maituturing na isang pastoral letters, marami na yung mga umiiral sa iba't ibang katuruan patungkol sa, halimbawa, resurrection. Maraming hindi naniniwala sa pagkabuhay na maguli. Yung pagkatao ng ating Panginoong Yesus, Diyos ba o tao? Yan, umiiral na yan sa mga panahon na yon. Plus, nasasamahan pa ito ng iba't ibang mga gawain, mga paniniwala na dinadala ng ilang mga tao sa loob ng iglesia. Ano po? So, mga sulat na pastoral o pampinuno ng simbahan, gaya ni Timoteo, pastoral letters, ang mga liham para kay Timoteo sapagkat nauukol sa mga gawain ng mga pinuno ng isang iglesia, katulad ni na Timoteo at Tito. So, yan ay sulat ni Apostol Pablo. Ano po? Kay Timoteo nang siya ay nasa Roma nakakulong. Kaya lumaganap ang ebanghelyo at hindi nahadlangan samantalang si Apostol Pablo ay nakakulong. Yung unang Timoteo, ikalawang Timoteo, at itong aklat ni Tito ay tinatawag na mga pastoral letters. Ano po? Hindi natin makikita yung word na pastoral letters. Kaya lang po tinawag siyang pastoral letters kasi nga po para sa mga namumuno sa isang lokal na iglesia. Ayon dito sa unang Timoteo 1:3, gaya ng ang gagamitin natin ay ang salita ng Diyos, ASND, gaya ng ibinibilin ko sa iyo noong papunta ako sa Macedonia, manatili ka muna riyan sa Efeso. Ano ang dahilan bakit inilagay ni Apostol Pablo si Timoteo sa Efeso? Ayan o, para patigilin ang ilang tao riyan na nagtuturo ng maling doktrina.
Yung binanggit natin po kanina, iba't ibang doktrina ang pumapasok doon sa lokal na yon. Kaya naman sa sulat ni Apostol Pablo ay pinagsabihan niya si Timoteo. As I urged you when I went into Macedonia, stay there in Ephesus so that you may command certain men not to teach false doctrines any longer. Ano po? Dahil ang binabantayan dito ni Apostol Pablo ay hindi maiba ang tinatawag na doktrina ng ating Panginoong Yesus sa mga kapatid. Ano po? Panahon ng pagkakasulat, may mga naniniwalang naisulat ang unang sulat kay Timoteo noong mga isang sanlahi pagkaraan ng kamatayan ni Apostol Pablo. Subalit may tumatayang naisulat ito sa Macedonia noong mga 65 hanggang 66 AD. Ano po? Wala namang kasing nakalagay din yung date, kaya ito ay ibinigay lang para hindi maligaw yung mga readers, ano po, ng Bible. Layunin ng sulat. Naging layunin ng liham ang papag-ingatin si Timoteo mula sa mga taong nangangaral ng kasinungalingan, kaugnay ng pananampalataya. Isa pang layunin ang pag-aayos sa kalagayan ng mga Kristiyano. So tatandaan po natin, pag may sulat, ayan, ano ho, merong problema. Ano po? Kapag may sulat, halimbawa, eto example, o ayan, nakatanggap ka ng letters ay galing sa ano yan, sa Maynilad, so magbabayad kang tubig, no? Nakatanggap ka ng sulat galing sa Meralco, magbabayad ka ng Meralco. So yung sulat, ano po, ay nagpapakita na mayroong umiiral na problema o ibang aral doon sa lugar ng Epeso. Ano po? At yun ay nakababahala sapagkat maaaring maiba ang sinabi ng ating Panginoong Yesus kung hindi nila ito pagtutuunan ng pansin. Naglalaman ng sulat ng mga mungkahi at payo kay Timoteo na kinabibilangan ng mga pamamalakad at mga patakaran hinggil sa pagsamba ng isang grupo ng mga Kristiyano. Ang mga tungkulin at kalalagyan ng mga kalalakihan at kababaihan. Sa chapter 2, tinalakay dun ni Apostol Pablo yung sinasabi na 2:11 na hindi ko pinahihintulutang magturo ang babae sa iglesia. Nasa chapter 2 po yun. Ano po? Kaya merong mga tungkulin sa kalalakihan at kababaihan sa loob ng iglesia. Mga kinakailangang katangian kung paano maging mga obispo at mga diakono, nasa chapter 3 yun. Yung tinatawag na qualifications of overseer. Ano po? Nasa chapter 3 naman yon. At mga babala laban sa mga huwad ng mga mangangaral o guro ng kautusan. Inulit sa chapter 4 hanggang 5 and 6. So kaya makikita po natin, Ang isang mahalagang pangyayari na ito na ang sulat ng ating Panginoong Hesus, itong mga isinulat na ito, ay magbibigay sa atin ng mga aral patungkol sa kaligtasan na hindi dapat mahaluan ng aral ng ibang tao. Yun ang binabantayan ng bawat iglesia. Ano po? Sa pagtatapos ng liham, matutunghayan ang mga tagubilin kaugnay ng moralidad. Yung mga paano kumilos ang isang mananampalataya. Yun, lumakas. Salamat po. Napawisan din ako. <laughs> At makikita po natin dito na napakahalaga na nababasa itong sulat na ginawa, na isinulat ng mga writers ng Bible para ang ating Panginoong Yesus ay manatili ang kanyang aral. Sa 1:1, umpisahan po natin, mula kay Pablo, yan, kung titingnan po natin, ito ang Diyos, ang ating Panginoong Jesus, Jesus Christ, tapos ito naman si Pablo, nakakulong siya sa Roma, at ipinasa naman niya kay Timothy. Yan. Ano ho? Dito kay Timoteo, ang sabi niya, mula kay Pablo na apostol ni Kristo Jesus ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas at ni Kristo Jesus na ating pag-asa. Mahal kong Timoteo, tunay kong anak sa pananampalataya. Sabihin, minotivate niya ang bata na ito, tinuruan niya ito. Sumayo nawa ang biyaya, awa at kapayapaan galing sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Paul, an apostle of Christ Jesus by the command of God our Savior and of Christ Jesus our hope. To Timothy, my true son in the faith, grace, mercy, and peace from God the Father and Christ Jesus our Lord. Napakahalaga ng address, ano po, na binabanggit diyan na dapat makita ng readers kung kanino patungkol ang sulat. So, babala sa mga maling aral. Gaya ng ibinibilin ko sa iyo, 1:3. Noong papunta ako sa Macedonia, manatili ka muna riyan sa Efeso para patigilin ng ilang tao riyan na nagtuturo ng maling aral. Makikita natin anong maling aral yung pinupuntusan dito. Susunod-sunod lang po natin ang pagbasa. Teach no other doctrine. Kung makikita natin sa mapa, ayan, nilibot ng mga apostol ang dako ng Mediterranean Sea at para ipangaral ang tinatawag na salita ng Diyos sa iba't ibang lugar upang sila ay maalala nila ang pagdating ng Mesaya na siyang magbibigay ng katuparan sa kaligtasan. Na-send diyan si Barnabas and Paul, ayan, the first missionary journey. Makikita natin diyan yung mapa, ano po, na kanilang pinuntahan. Paul's first missionary journey, makikita natin yan sa Acts 13:14. Mababasa po natin yan doon. Hindi na natin ilalagay kasi mahaba.